Mayroon ditong G T Aggressor, oh, for gravel, no?
Oh, twenty-niner.
twenty-niner. Anong kasama nito? Headset?
Headset, saka yung ano.
Seat post.
Yan.
Ang ganyan.
May kasama lupat, may kasama lupat bahay.
G T. <laughs> May previous lupat bahay.
Ay, previous na hipo yan.
four five, buhatin ko nga.
Oh, negotiable.
Ay, grabe, ang gaan naman.
Gaang.
Speed one.
four five, negotiable.
Oh, may kasamang headset pa.
Oh, may kasamang headset. Ayan, oh, ang kinis pa, oh. Makinis pa sa kapitbahay nyo, oh.
Yung okay, Dol, yung ano niya sa harap, pakita mo yung G T niya.
Ayun ang kanyang buds mga kabikers. So, grabe ang gaan nito. Pang gravel bike. Nigo pa to?
Diego, may headset pa yan.
Oh, four five. Bago pa, Nigo.
Bago yan.
Kinis. G T Aggressor X C two.
Two.
May mount down tube at saka sa seat tube.
Gravel.
Pang gravel.
Ay, ako. Ah. Ah.
Yan, baka trip nito. Ang gaan yan. <laughs> Ang gaan, di ba? <laughs>
Kano daw?
four five.
Gulong.
Ito lang kayo, magkano dito sa gulong mo?
Bago yan, W T B. Dalawang libo, negotiable.
Dalawang libo negotiable.
Bago yan.
W T B folding twenty-seven point five by two point three. Ayan, oh.
Pas rolling.
Pangalan, Lakay, kumakain ng kinilaw.
Kinilaw, <laughs> kinilaw.
Hey, tayo dyan.
Anong klaseng kinilaw, Joy?
Ilaw na.
Bago yan mga boss, oh.
Yan, Kags. one two.
Back one two, Georit, ten speed.
Yone. Yan speed. Japan.
Paninda mo, oh. Ha? Wala na nga.
Paninda mo?
Wala pa rin yung pa rin.
Bait kasi yung titinda kaya
Di pa rin nababawasan.
Uno.
Yan, three fifty.
Anong sukat?
thirty-six point, thirty-one point six.
thirty-one point six. Yan, dual lock.
Yung stand, pamigay na lang, eighty.
tayo. Ay ba tayo sa'yo?
eighty na lang daw to.
Wala pa rin. Ay ba tayo yan?
Aloy.
Kanya?
Anong araw ang latag dito, Lakay?
Sabado Linggo.
Sabado Linggo, alas singko trenta hanggang alas onse.
Anong oras? Alas onse ng umaga.
Oo.
Ayan. Ay, mga latag dito. Yan, latag ni Mang Jerry. Marami siyang ano dito, mga pisa, oh. Yan, seat post, handlebars, F D.
Mga, ba- mga bagong pyesa.
Mga gulong, maxi.
Ayun. Ay, ito pala. Andito yung grabe, ang dami nga siyang ano, latag dito. Tinidor. Ay, ito nga pala, Mang Jerry, magkano dyan sa specialized mo na ano?
Bigay ko na lang ng six K yan.
six K.
Oo, kasama yung, ayun oh, yung rim. Ayun.
Ah, yung rim.
twenty-nine.
twenty-nine yung rim.
Oo.
Ito, anong sukat?
twenty-nine din yan.
twenty-nine din.
Oo.
Hindi siya carbon ha.
Hindi. Ano lang yan, customize.
Parang look like carbon kasi. T-
Customize lang yan, pero matibay na ano yan.
Tapered yung head tube, Mang Jerry.
Hindi, hindi tapered.
Ah, straight.
Oo, ano lang yan. Kasama na yung headset niya.
May headset na, tapos kasama na tong ano, battle cage.
Yun.
Yan no.
Yung rim.
Kasama na tong rims oh. Sagmit no?
Oo, sagmit. twenty, twenty-nine yan.
twenty-nine mga boss.
Lagay yan ng tubig niya, carbon.
Ah, carbon pa yung battle cage.
Oo.
Mm.
Sineli yan, sineli.
Ano, carbon pala to.
Kailangan ko lang ng pera yan. Kaya ano.
Yan, may seat clamp na siya.
Gamit ko yan, yan yung nakakabit sa bike ko.
Headset. Headset. Mang Jerry, tinidor mo magkano dito?
four K yan, four K. Saturn.
four K Saturn, anong sukat?
twenty-nine.
twenty-nine Air na di-remote.
Oo, remote.
Mm. Sabi, ang dami dito. Ito Mang Jerry,
Ah, bigay ko na lang three five.
three five Trimax Pro.
Oh, hindi kasama bottom bracket niya. B B thirty yan.
Oh,
Gahanap ng batalya yan.
one seventy-five. Ayan oh, ang daming mga pyesa dito ni Mang Jerry. Ito Mang Jerry,
two eight.
two eight. Kahit anong sukat.
Alam ko, twenty-seven yata yan. Pero pwede twenty-nine yan.
Oo, kasi ang laki ng gapo niya oh.
Malay mo ba, magano si boss?
Quick release.
Bago yan, walang putol.
Walang putol talaga mga boss oh.
Yung isa niyan, nabili na.
Oo nga, dalawa to no, nabili na.
Oh, yung isa Saturn. Yan, race work.
Oh, race work. Itong carrier mo,
Eh, eight hundred na lang yan. Isang libo ko binibenta yan.
eight hundred. Direct pala to sa seat post.
Oh, fifteen kilos ang kayang buhat niya. Wag lang tao.
Ay, mat matibay.
Matibay yan.
fifteen.
Nakaklam lang yan.
Oh, nakaklam pero matibay no, fifteen kilos.
Oh, ang seat post lang ang problema mo niya kung malabo ang pagkabaon. Kailangan iano mo sa batalya. Hindi
Kailangan talaga medyo malalim.
Oh.
Nilagyan ko ng fifteen kilos na ano yan. Bumili ko ng langka, yung malaki.
Oo.
Galing kami Kalaka. Tinali kong gano'n. Tsaka may nakaanong dalawang kilo yata, apat na kilong ano yun. Karne ng ba, karne ng baka sa ano, sa mahogany.
Oo. Ay, Vera.
Matibay na. Tsaka puro alo yan.
Matibay. Purong aloy. Ay, itong call mo, magkano dito?
four five yan, carbon.
Ay, carbon four five. Hanggang twelve speed, no?
Ano yan? Hanggang twelve speed yan.
Cool.
Yung isa three eight.
Ito, three eight oil slick.
Oil slick. Yan, four five.
Uh, in speed.
Ah, tunog, tunog mayaman yan.
Mm, tunog mayaman. Pwede pala to sa ano? True axle, oh.
Oh, through axle, pwede yan.
Andyan yung contact number ni Mang Jerry kung may mga trip kayo dito sa mga pyesa, oh. Pwede kayo mag-text o tumawag sa kanya, oh. Dami sa mga pyesa. Baka may mga hinahanap kayo mga pyesa dito. Handlebar, Mang Jerry, magkano dito?
Alin?
Handlebar mo.
five hundred.
Giant. May presyo.
Giant tsaka Specialized yan.
Ah, specialized tong isa.
Oo, oh, dati ano lang yan. eight hundred benta ko ngayon. Inano ko na.
Binabaan mo na.
Parang carbon.
Ano to, Kuya Jer?
five hundred yan, sir. Belo yan, belo.
Labisi, six hundred, oh.
Oh, six hundred.
thirty-one point six.
Nagagastos ka na lang nagagastos.
Mang Jerry, dito sa ano mo, gulong, magkano dito?
two eight.
two eight.
Oh, mga bago yan. Pares na.
Ah, Paris na. Bago, two eight. Ay, solid. Maxxis, oh. Folding. Dami siyang gulong, oh.
Pares na yan.
Kano last price yan?
Hanggang five hundred lang yan, sir.
Ito po.
five hundred, belo.
Ay, velo pala ito. Ganda.
Saka masarap sa puwit yan.
Sarap talaga sa puwit. Masarap to pang long rides.
Oo, oh, long ride.
Hmm, velo.
Saka matibay.
Oh, velo to eh.
Matibay yan. Kahit yung X T.
Magkano binta mo nito X T, Mang Jerry?
Benta ko niyan two five, gagawin ko na lang two three yan.
Walang alog naman.
Wala.
Ay, wala.
Sariwa yan. Yung isa, one roadbike, one two.
Ay, ito.
Oo.
one two.
Sariwa rin yan. Yung, yung isa bago, yung two five yan eh.
Itong bago, speed one. two five.
Ayan o, pasyalan nyo na lang tong latag ni Mang Jerry dito. Marami siyang mga pyesa ngayon, no. Ayan, mga pedals, cogs, tube, folding na gulong, stem, S T I, mga saddle, pedals, handlebars, frame. Ayan, pasyalan nyo lang dito sa latag ni Mang Jerry.
Handle grip din ako, leather.
Uy, ito maganda to. May palmrest, oh.
Leather. five hundred.
Leather, five hundred. Dual yung lock. Hmm. Balat. Mang Jerry, itong ano mo, S L X.
Dalawang libo, ten speed.
ten speed S L X, dalawang libo.
Pares na shifter.
Solid. Ayan, puntahan nyo na lang dito sa Sabado Linggo. Andito si Mang Jerry, laging present dito sa latag sa Marikina. Mayroon itong Mountain Peak na, anong model to, bossing?
Vulcan
Vulcan, anong sukat?
twenty-seven point five.
twenty-seven point five na large. Ayan, oh. So, condition ng batalya, makinis pa. Talagang makinis pa ang batalya. Internal cabling, tapos yung head tube, tapered. Ayan. Anong karga nito, boss? one by
one by
one by ten?
one by nine.
one by nine.
Ah,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So one by nine ang setup nito. Yung crankset, Aeroic, yan, no. Pedals, in speed alloy. thirty-six ang ngipin nito. Halotech na yung B B. Yung R D kinabit, L two A five. So nine speed to, nakasit type. Yung hubs, Maxon na stroke. At saka yung harap. Yan, no. Maxon stroke one point zero. Yung tinidor, saan galing to, bossing? Parang bulani, no? Nilagyan lang ng sticker, no?
sticker na lang.
Oh. Pero air shock siya. Tapos naka A B S. Grabe ang taba ng gulong, ah. Pang trail, oh. C S T Patrol
Kasi magkaiba lang sa likod eh. Maxis lang sa likod.
twenty-seven point five by two point two five. Bakit? Sa, sa likod, ah, Maxxis. Maxxis pa lang kinabit dito sa likod, oh. Maxxis Icon na twenty-seven point five by two point two zero. So condition ng gulong ninety percent. Tapos mayroon na siyang fender. Seat clamp, in speed, seat post, aeroic, saddle, sports. Yung stem, tracker.
Yan. Handlebar, ayan po. Magandang klase na yung handle grips niyo. Makapit. Tapos yung kinabit dito na hydraulic, Shimano na M T two hundred. Yung shifter, Shimano Altus. Ayan so. Ayan. Pinewood pala ang handlebar nito. So magkano ang presyo nito, bossing?
Sagad na po, trece.
thirteen thousand pesos. Ano to? Fixed price na o uh, negotiable ba?
Di-fix na po yun.
Fixed na sa thirteen thousand pesos. Baka trip nyo to. Andyan yung contact number sa screen. Anong contact number mo, boss?
zero nine zero six seven one seven two five one five five.
zero nine zero six seven one seven two five one five. Ang pangalan?
John Ray.
John Ray. Yan. Pwede nyong i-text ang number dyan sa screen. Hanapin nyo lang si Boss John Ray, ang isa sa may-ari nitong Mountain Peak na Vulcan. So one by nine ang setup nito. Yan, dito lang po sa Latagan sa Marikina. Yun, mayroon itong segunda manong mountainbike ko. Brand Sagmit. Yan, yung brand niya hindi masyadong makita o mabasa dahil kulay itim din. Pero glossy yung decals. Yan, triple butted sixty-six frame. Yan, ganda ng geometry ng Sagmit oh. So smooth yung dugtungan niya, no. Pero sa bandang B B, yan, kita yung hinang. Yung head tube, yan, tapered. Brand Sagmit, ito ang kanyang buds o emblem. Yan, tapered po yan. Sukat nito twenty-nine mga kabikers, oh. twenty-nine na fifteen inch. So mayroon na siyang pre-battle cage. Yan. Ang crankset na kinabit dito, Shimano Deore. Medyo burado na. Tapos yung pedals, alloy. Yan. Na two bearings. thirty-eight teeth yung plato nito. Tapos removable. Nakalutik na rin to. Yung R D, yan, Shimano Deore, pero walang clutch. one by ten ang setup nito mga kabikers. Yung valve, American type pa. twenty-nine by two point two five ang sukat ng gulong. Maxxis na Recon. Tapos yung rims, Mavic three one nine. Naka-eyelet na. Stainless yung spokes. Kondisyon ng gulong nasa ninety-five percent. Ayan, medyo bago pa. Yung hub, Sagmit.
Naka-seat clamp na di alin. Yan, kailangan ng allen wrench dito. Sagmit yung brand. Seat post, Maxone, stroke. Ito ang kanyang saddle. Xiaoxing. Yan, carbon yung spacer na kinabit dito. Maxone yung stem. Yung handlebar, naka back sweep. Tapos handle grip, silicone. Yung hydraulic na kinabit ito, Shimano M T two hundred. Yan, medyo bago pa to. Makinis pa yung hydraulic niya. Wala pang gas-gas. Yung handlebar, Maxone stroke din. Shifter, Shimano Deore. Diba? Yung tinidor, air shock na, na A B S lockout. Naka-reverse yung arm. Pero wala tayong nakitang brand nito sa tinidor niya. Makinis. Wala tayong nakitang brand dito. At twenty-seven point five pa lang kinabit nito na tinidor. Ayun o. May sukat no. Pero yung frame twenty-nine, yung gulong twenty-nine. Pwede pa naman no, kasya pa yung isang daliri ko dito. Diba? Ayan no, twenty-seven point five oh. Pero kasya pa yung twenty-nine na gulong. Black stanchion tapos quick release. Yung hub sa harap, ganun din, Sagmit. Ayan. Quick release. Ayan, baka trip nyo to, Sagmit na twenty-niner. Ayan, naka-Deore ang karga nito. Ayan, kontakin nyo lang tong number, oh. zero nine one two zero three four six one four two.
Ano yan, sabi ba?
Ayan, twenty thousand pare.
Oh, may negotiable pa.
May bawas pa.
Oh.
Ayun, baka trip nyo to ha. twenty thousand pesos, may bawas pa. Dito lang po sa Latagan sa Marikina.
Ah, sagmit ano to? Sagmit, sagmit ano to, yung
Yan, Sagmit Miami pala. Ayan o.
modelo ng sagmit.
Sagmit Miami two point zero yung batalya.